Hello po, pag-uusapan po natin ang usapang sahod.
Let's do this.
Mag-draw. Maximum twenty-five. Maximum niya po ay twenty-five thousand. Yes. Ito na siya. twenty-five thousand. Ano yung first sahod natin sa Y T? Yun ang unang gagawin. Bakasyon ng two K. Utang. Uh, raffle ng birthday. six five. six five. Subscribe niyo si, ano yung ano mo? Dan Dantes T V.
Dan Dantes T V.
Yan, ang galing no. Moto Vlog. Sahod. First sahod. Magkano nga po ba talaga, magkano nga ba ang sahod ng isang small YouTuber or nag-uumpisa pa lang ngayong pandemic two thousand twenty? Lalo na yung pumasok po itong pandemic. Marami pong mga small channels katulad natin na humataw or nag-push through ng mga channels nila kasi no, wala, wala nga mga trabaho or madali lang or maraming time para mag-push na kanilang channel. So, totoo po ang narinig nyo, sumahod na po tayo kahit pag ganito-ganito lang tayo. Sumahod na po tayo sa Y T. Kung gusto nyo po malaman kung magkano ang sahod, first sahod ng isang small YouTuber, watch till the end. Bago po yon, gusto ko pong pasalamatan yung nag-sponsor sa birthday natin ng October twenty-one. Ayan po ang first batch ng mga nag-sponsor po sa atin na almost umabot ng twenty thousand K plus worth of GCash na maituturing na himala. Sobrang salamat po sa inyo. God bless po. Hindi man po ako makapagsukli ng material or in financial. May the God bless you more and more. Bago po natin pag-usapan ang sahod natin, gusto ko po i-share sa inyo yung gagawin natin sa first sahod natin. Uh, hindi naman sa kalakihan, hindi rin sa kaliitan, sakto lang. So bago tayo sumahod, inabot tayo ng six months. Hindi ko maano yung isa kong kamay, hawak ko yung camera. Bago natin nakuha yung sahod natin, sangkatutak na pagsubok, sangkatutak na paghihintay, pagtsatsaga. Ang dami na natutunan sa, sa Y T. Nandiyan yung magiging matyaga ka, pasensya, makikilala ka, maraming kaibigan.
A few moments later.
Ay bumili po tayo ng t-shirt. Yan.
T-shirt. So ito po yung, actually ito po yun. At YouTube t-shirt po siya. Tapos sa likod po ay may Pinoy Angels na nakalagay. Nung una po ang iniisip po natin, dahil pamigay lang naman sa mga street dwellers, bibili lang tayo ng mumurahing tela or t-shirt mga worth one hundred plus or one hundred. Pero in the end, parang naisip ko po, dapat kahit yung true giving is the best yung binibigay natin. Kaya ganito pa rin tela yung binili po natin. Ganyan pa rin siya. Na worth five hundred ang t-shirt na to kung ibebenta niyo po. Maganda yung tela niya, eh, para naman kung sino man po yung mabigyan natin talagang quality at maagang pamasko na rin natin yan sa kanila. Uh, hopefully mag-success pa tong channel natin para on the future marami pa tayong mabigyan at uh, marami pa tayong matulungan. Lahat. For now po kasi sobrang sakto lang yung sahod natin pamigay sa ibang tao. Marami rin akong kamag mahirap din po ako. Marami yung mga kamag-anak ko pong mahihirap ay kailangan din ng tulong. For now, hindi ko pa sila natutulungan. Hopefully in the end, uh, in the future, pag uh, marami na tayong sahod, ay mabigyan din po natin sila. Bibigay po tayo ng fifty t-shirt na para sa mga sweet dwellers, kasama po ang face mask na to. Shout out po sa umorder na rin po ako ng fifty pieces. Naka-discount po tayo. Ito ay maabot daw po ata ng I think eighty pesos or one hundred plus pag binili niyo po dun sa church namin. Pero dahil kilala po natin yung gumagawa and yung nagpiprint, yan po, uh, naka-discount po tayo at order tayo ng fifty pieces. Yun nga lang, abutin daw ng one week. So, hintayin po natin yun. Uh, fifty t-shirts pa lang po for now kasi yun lang po ang inabot ng ating sahod. Tapos, uh, isang face mask. Yan, para gusto ko po sana, lalo po dito sa Sampaloc, yung mga sweet dwellers ay pumunta sa Saint Anthony Church para dun sila magsimba. And every Tuesday kasi meron din po dun food giving. Yan, para mapalapit naman din po sila kay Saint Anthony, which is a patron saint of the poor. Yan, favorite saint din natin yan at doon tayo halos lumaki sa Saint Anthony.
Ang first mechanic po ay hulaan yung exact amount ng ating sahod. Bibigyan ko na po kayo ng tip. It ranges forty to fifty. Hindi po bababa ng forty K, hindi aakyat ng fifty K. Sino po yung mag-share nito sa timeline nila sa Facebook at magko-comment down below nung exact amount, pinakamalapit po. Uh, I don't know kung may makakachamba ng pinaka-exact amount, pero I think napakahirap niya kasi may cents, may ano pa, sentimo. Pero yung sino yung pinakamalapit po, ayun yung bibigyan natin ng price ng one thousand Gcash. So maliit na premyo lang kasi maliit pa naman ang channel natin. Hopefully makamarami pa tayong mga palaro and project next time. And may mga naisip tayo ng uh, food giving, tapos small business or hanap buhay sa mga street dwellers in the future. So yun lang po, thank you and God bless you all. Abangan nyo rin po pala yung next sahod natin, uh, second sahod. Doon po lalabas yung mga pinalipad nung sa birthday raffle or birthday grand live stream natin. Nakalikom din po tayo ng malaki-laki doon. Eh, hindi ko man sinasabi pero inaalat ko rin po yun sa gift, uh, gift giving sa mahihirap. Eh, shoutout po kay Madam Meg Sibard, siya yung pinakamalaking pinalipad doon. Abangan niyo po yun, siya po ang major sponsor. Papamigay po natin doon. I, uh, uh, i-offer natin yun sa mga nagpalipad noong birthday grand L S natin. Thank you, thank you po, and wag po magsawang tumulong sa kapwa at think positive lang, wag tamang hinala.